Hello guys, good morning. Nandito ako guys so sa ano, Cagayan de Oro Water District guys. Nagbabayad ako sa ito yung bill ko guys sa good for one month, four hundred one.
Ah, anong account name sir?
Ayan.
Kanina po ha? Ha?
Nandito ko sa loob guys ng ano, Water District. Ang number pa guys, ano, two hundred forty. Yung number ko, two hundred fifty-eight.
Ah, ano kasi yun, ma'am? Ah, variation kasi yan.
two hundred fifty-eight yung number ko.
Kasi kung ano nasa bill yung address, sir.
Nakaano pa doon, no? two forty pa guys.
Ah, ang e-cash kasi, sir, ito po yung sendan, ang voter I D number.
Dito sa senior doon yung ano.
Ah, ah,
Ito pa yung number ko guys. Oh.
na
two five eight.
ah, bali ito
La, dapat ko two five eight yung number ko. Ito yung bayarin ko guys.
sa GCash
Ito.
ah, bills.
Ito yung bayarin ko sa ano guys.
Ah,
Bayaran ko ngayon dito sa Water District. One month. Ito. Pero may ano siya guys, kasi, kasi anong, yung, ito na yung mabayaran ko guys. So, four hundred forty-one.
ah, ano yan, ma'am?
So, dito yung ano, sixteen lang ano, yung minimum.
May interruption sir sa doon na portion, may interruption, may anong repair yung water supplier namin kagabi.
Yan.
So, may interruption.
Lan.
Ah, kanina pa daw madaling araw na, oo, ah, parang na-repair nila ata si sir mga, ang schedule nila is six p m kagabi. Pero parang na-repair ata siya talaga mga mid, almost midnight siguro.
Yan.
So, nag-return to normal ata siya mga kaninang umaga. So, may schedule interruption po talaga sir sa
Wala pa.
Next number, please proceed to teller eight.
Ah, Senior Santo Niño guys.
three six six
Ha? Doble? three six six?
ah,
Ha? Double?
ah, five eighty-seven point six.
Ito yung ano guys.
Next number, please proceed to teller eight.
Doon pa yan.
Yung account number at saka water I D number si sir,
Easy pa. Doon yung entrance doon.
same lang yan.
Para mas sigurado na pumasok sa kasi
Ito yung number ko guys. Oh. two five eight.
times daw na pag i-extend na ito talaga kasi ito talaga yung account number.
Ito lang ang bayaran ko guys. Yan. four hundred one.
Pero kung i kaya ang nangyari, may nangyari na daw na ito nilagay account number, voter I D number, hindi pumasok.
Yan ang bayaran ko.
So, ang mas sigurado daw, ito ang ilagay niyo palagi ang win, both voter I D number and account number.
Next number.
Ah, same, same lang din.
Please proceed to teller eight.
Same lang din. Ito, mas papasok daw talaga kung parehas ito ilagay na number sa voter I D number at saka account number. Ang pinakamaaga kasi niya na posting si sir, bukas pa. Makikita namin yan sa system namin bukas pa. Ano yan sir eh, ah, one to two working days ang posting sa GCash. Hindi, ito. Ito. Swap name.
Hala, nag-score ang seven eight nine.
Ha?
seven eight nine dahil siya score.
Next number. Please proceed to teller eight.
So, tapos due date. Eh, kung minsan kasi sister, kung ilagay mo lang ngayon, minsan tinatanggap. Minsan i-move mo na lang ng ilang days. Kasi, ah, kasi, ah, ano yan sister, pwede lang, ang due date, pwede mo i-move
Nasa ano pa? two forty-one. two forty-one pa yung ang number.
Next number.
two five eight pa sa akin.
na minsan dalawa yung due date niya, pwede mong ilagay na October three.
Please proceed to teller eight.
Para lang pumasok, para sure na pumasok.
two forty-one pa yung number doon.
Tapos voter I D number, yan, ito din. Yan ito, zero one seven, zero one seven.
Doon ako. two forty-one pa. two forty-two na. Malapit na. two forty-three.
Yes. Ah, ah, ano lang kasi sir, hanggang
two forty-two. Nasa ano pa. Na okay siya?
Kuno okay.
Wala pa nag-reply. two forty-two pa.
Bukas pa ito magre-reflect sa ano namin, sister, ha, mga pinama, pinakamaaga nito. Mga ganitong oras din bukas, mga eleven to twelve. Pero kung i-confirm nyo na pumasok talaga siya sa ano, yung na-refer siya dito sa amin, bukas na itawag na lang tapos dyan na hotline. O, pwede, ah, baka, baka kasi yung in charge ng ano, parang kung kahapon kasi siguro parang may meeting ata ata sila kahapon yung in charge ng
Next number, please proceed to teller eight.
kanina, baka, nag, baka nag-meeting siguro yung in charge ng ah, oo, social media. Sister,
Ang tagal pa nito. Nasa two forty-two pa.
ma'am. May, nakita na bill, ma'am?
Next number, please proceed to teller eight.
Ah, kaning, ano nga bill, ma'am? Kaning one four? Or kanina three nine nga bill ang inyong i-question?
Next number, please proceed to teller eight.
three thousand nine hundred? Ah, three months na, ma'am. April ang mga September. Pila yung i-partial ko na ni ma'am?
Next number, please proceed to teller eight.
eight three fifty-eight. four K? Ah. Ma'am, ireklamo na lang ko na dito sa Katulo, ma'am. Kar karos ah, ganina, ah, karon. Two months, ma'am. Ah, naay September, naay oh, September nga bill, ah, July nga bill, sorry. One, ah, one six one two. Then kato din three nine four kapin dayon nga August, kani nga September.
Next number, please proceed to teller eight.
Ah, ma'am, kung naa may makipakita ang resibo, ma'am, kay dinhi man gud wala siya ni-reflect yung payment adto. Ibalik lang po dinhi sa ano sa ilaha sa complaints pagbalik nimo. Kung naa kay makita ang resibo katong sa iyong uban man ka, ma'am.
Ah, dili na na nimo makumplet, ma'am, kay ano man ko siya sa oo, wala mo man reflect ang imong payment, ma'am. Ang last payment nimo is ano pa, June twenty-nine.
Thank you for watching guys kasi malapit na yung sa akin guys. Malapit na yung sa akin guys.
Ay, sige na pangita, ma'am, kay kung ano to siya, ma'am,
So thank you for watching. Dito na lang po.
kaning one four nimo nga.
Bye.